Pag may tindahan ka talaga, minsan maraming tao, minsan naman ikaw lang mag-isa. Pagpatak ng alas 11 ng gabi, ang paligid ay tahimik na. Habang nasa kasarapan ang tulog ng iba, ako naman nagliligpit ng aking mga paninda. Yung andito sa labas, ipapasok ko na. Ganitong oras dito sa amin, halos tindahan ko na lang ang bukas pa. Pag may tindahan ka talaga, minsan maraming tao, minsan naman ikaw lang mag-isa. Tulad ngayon, ako na lang mag-isa. Pero kanina maraming tao dito sa harap ng tindahan ko at ito nga sila. Masarap pag ganito, yung alam mong hindi ilang ang tao sa tindahan mo. Habang nagkwentuhan sila, tamang pakinig lang muna tayo at tiyak na marami tayong malalaman ng mga kaganapan sa paligid mo. Shout out nga pala dyan sa may mga tindahang katulad ko. Alam kong relate kayo dito sa ginagawa ko. Yung iba nga dyan, mas mahirap at mas mabigat pa ang kanilang ginagawa kasi mas marami silang mga paninda na ipapasok pag oras ng kanilang pagsara. Ako naman ay nasanay na. Araw-araw ko na kasi itong ginagawa. Kung ano ang pinapasok at nililigpit ko ngayon, siya namang ilalabas ko bukas ng umaga. Kaya pag gusto mong magtindahan ay dapat matyaga ka. Yung sipag at sakripisyo mo ay laging nakahanda. Bago ako pumasok sa loob ng aking tindahan, itong aking piso wifi at tubigan ay chinicheck ko talaga. Tinitingnan ko ang mga padlock kung talagang naka-lock ba. Dito sa loob ng aking tindahan, chinicheck at tinitingnan ko naman ang mga kulang at kunti na lang na kailangang refillan para bukas ay malamig na malamig na naman. Tunay na maraming oras ang mauubos mo sa tindahan. Ito na ang pinakahuli kong ginagawa bago ako magpahinga, ang pagtotal sa lahat ng aking benta. Dito ko kasi malalaman kung magkano ang benta ko ng buong araw mula kaninang umaga.
So nagkaroon tayo ngayon ng total sales ng 10,780.
Sa tulad ko na may maliit na tindahan at nasa liblib na lugar dito sa probinsya, ang 10,000 benta sa isang araw ay malaking biyaya na.
Tapos ito, kasari, yung ibabaw bakante. So bago ako matulog, gagawa muna ako ng yelo.